Hello! Ito po muli si Nanette ng Nette Cooking. Ngayong araw na ito ay gagawa po tayo ng kutsinta sa bilao. Medyo marami na kasing nagre-request sa atin na gumawa ng kutsinta na isang lansong lang o isang pag-i-steam lang po ang gagawin natin dito. Ito po ay karaniwan nating nakikita sa mga palengke pag namimili tayo. Nakahiwa-hiwa siya ng parang padiagonal yung shape niya o yung pagkakakat niya. Okay, at ito po lamang ang ating mga kailangan sa paggawa ng kutsinta sa bilao. Ang gagamitin ko po ngayon dito ay yung all-purpose flour sa halip na rice flour, then cornstarch, brown sugar. Then siyempre, kailangan po natin ng lye water o yung lihiya. Then, annatto powder. Meron din po tayo ditong fresh na niyog o coconut. Kukudkurin po natin ito. So, kailangan po natin ng fresh na grated coconut. Siyempre, kailangan din po natin dito ng water. Okay, umpisahan na po natin ang paggawa po natin sa ating kutsinta sa bilao. Okay, then ngayon, ang una po natin gagawin, so dito po sa isang mixing bowl, ilalagay po natin itong ating all-purpose flour. Then itong cornstarch. Then brown sugar. I-mix natin. Then dito po, lagyan natin ng water. Paghaluin natin mabuti. Then ilagay po natin itong lye water.
Then itong annatto water. So yung annatto powder, i-dissolve lang natin sa two tablespoons of water. Then dito po, meron tayo ditong strainer. Salain natin para siguradong wala siyang buo-buo. Then ngayon po, meron po tayo ditong steamer. So nilagyan po natin ito ng cooking paper. Then dito po, ilalagay po natin itong ating kutsinta mixture. Kaya lang, inirab ko muna ito ng oil na galing po doon sa latik para hindi manikit itong ating kutsinta. Okay. Ilalagay po natin ito dito. Then ito po ay lalagyan po natin ng cover. So itong cover, ilagyan po natin ng tea cloth para yung nag-evaporate na tubig ay hindi pumunta doon sa ating ini-steam na kutsinta. Okay, lulutuin po natin ito. I-steam natin ng forty to forty-five minutes. Okay, maghihintay po tayo. Then ngayon, pagkaraan po ng halos forty minutes. Okay, so palagay ko eh, okay na po itong ating nilulutong kutsinta. Then, ang gagawin po natin, i-turn off na po natin yung heat. Then, hahanguin na po natin itong ating kutsinta. Okay. Then ngayon, narito na po yung ginawa nating kutsinta. Then, malamig na rin siya. Nag-cool down na. Then, meron po tayo dito yung bilao. So, ita-transfer natin dito. Kaya lang, lagyan muna natin ito ng dahon ng saging.
Okay, ita-transfer po natin dito yung kutsinta. So, dahan-dahan lang kasi malambot siya. So, ilagay po natin dito. So, gumamit po tayo nitong pizza cutter. I-cut po natin. So, ngayon okay na po ito. Na-ikat na natin lahat. Okay, then ang gagawin po natin, meron tayo dito yung fresh na grated coconut. Lalagyan po natin. Okay, then ngayon, pwede na po natin itong i-serve at kainin. Then ngayon po, ito ang kinalabasan sa pagkakagawa po natin sa ating kutsinta sa bilao. Sana po ay nagustuhan nyo ang pagkakagawa po natin sa resepeng ito. Marami pong salamat. Ito pong muli si Nanette ng Nette Cooking. Thanks po. Bye!